Good morning mga ka-2-wheels. Pupunta tayo ngayon mga ka-2-wheels ng Malagasang, Cavite. May susunduin lang tayo doon. Ngayon pala ay ano na, oras ngayon alas 5:30. Pero maliwanag na yung alas 5. Mag alas 6 na kasi. Nga pala yung ano dito mga ka-2-wheels, yung Pure Gold. Eh tapos na yung Pure Gold. Pure Gold ng Payatas, katabi ng Jollibee. May Pure Gold na si Payatas. Uy. <laughs> Yung kalsada dito di pa tapos, medyo matagal-tagal na to inaayos dito sa road ng Payatas. O kaya ang sarap magbiyahe pagka ganito. Sarap magbiyahe pagka ganito, walang init, walang traffic. Sana walang NCAP. Walang NCAP para walang pahirap. Bakit pa kasi naisipan yung NCAP na yan? Hindi maganda yung NCAP sa Pilipinas eh. Kasi ang kalsada ng Pilipinas makitid, maliliit. Dapat ang NCAP doon lang yan sa malawak na kalsada. Kagaya sa ano, ibang bansa, ang lawak ng kalsada, saka walang traffic. Dito, yung NCAP na yan, pahirap sa mga naghanap buhay na riders, sa mga taxi, sa mga Grab. Ayan. Ang isa pa dyan na nakakatakot, yung violation. <laughs> Sus! Ang mahal-mahal ng violation. Ano yan? Negosyo? <laughs> Grabe naman. Kaya yung ibang mga riders natakot dahil sa NCAP na yan eh. Natakot umano sa ano, sa linya ng mga motor. Natakot lumabas dahil sa NCAP na yan. Kaya yung mga ambulance, pag nasa traffic, hindi na pagbigyan yan dahil sa NCAP na yan. Ang pasyente nakasakay sa ambulance, hindi na abot ng ospital, patay na. Oo, hindi nyo ba yan maramdam mga nung nagpapatupad ng NCAP na yan?
Makikita nyo naman sa ang sitwasyon sa kalsada sa pinatupad nyo. Ang pasyente, imbis na sa hospital ang ano eh, sa hospital ang dating, sa punerarya na diretso dahil patay na doon pa lang sa loob ng ambulance na traffic. Doon na namatay yung pasyente. Eh paano pa yung ano din, yung pag may magkasunog, yung bumbero, matraffic dahil sa NCAP na yan. Wala na, makarating man ang bumbero doon sa sunog, baka isang hektarya na ang nasunog bago makarating yung bumbero dahil na-NCAP na. <laughs> Dahil na traffic na sa NCAP. Ano ba yan? Dapat bago yan, dapat bago yan pinatupad, pinag-isipan ng maigi yan eh. Hindi yan basta-basta ipatupad dito sa Pilipinas dahil ang kalsada ng Pilipinas napakakitid. Tapos yung kalsada, may sa ano, sa gilid-gilid mayroon pa nagbibinta ng mga gulay-gulay, sinasakop nila oh. O di ba parang hindi pinag-isipan masyado, basta lang papatupad ng papatupad eh. Anong klaseng ano yan? Ano yan eh, maganda sana ang NCAP sa totoo lang. Pero kung isipin mo, puro hisyo. <laughs> Sorry, pasensya na kasi kitang-kita naman natin eh, maganda sana yung NCAP eh. Yung NCAP na yan, kaso parang puro hisyo naman yata. Puro hisyo sa highway. Dapat bago ano yan, pinatupad, pinag-isipan maigi. Pinag-isipan maigi dapat yan. Hindi basta-basta, huwag basta-basta magpatupad ng batas na tungkol dyan sa kalsada dahil ang kalsada natin hindi kagaya ng kalsada ng ibang bansa, malalapad. Dapat bago yan pinatupad, nilawakan nyo muna ng kalsada bago pinatupad yan. O kaya naman, nagdagdag kayo ng kalsada kagaya sa ano, ibang bansa, may mga kalsada sa taas. Ayan, kahit di ka na magpatupad ng ano eh, ng NCAP. Kasi wala nang traffic dyan eh. Wala nang traffic dyan. Pag ganyan yung kalsada, nasa taas, may second floor, may third floor, yung mga ganun ba, di ba ganun sa ibang bansa. Ang ganda nun. Ganun dapat.
Ito, eh ngayon, linggo ngayon eh. Eh, okay lang kung ano, okay lang yung NCAP kung ganito. Ilang sasakyan lang oh, mabibilang mo. Yan, okay okay yan. Pero sa matraffic, napaka-traffic, nako, hassle yung NCAP. <laughs> Grabe yung NCAP na yan. Dito, kakanan na ako. Gaya nito. Huhulihin na ba ako nito? Kasi kumakanan na ako. Nandun na yung line ng mga motor. Oh. Hulihin na ba ako niyan? <laughs> Hindi na ako kakanan yan. Didiretso na eh. Paano? Papunta ako ng Cavite. Mapunta ako nito ng SM Fairview. <laughs> Nakakatakot kasi pag ganyan eh. Kasi ang manghuli sa'yo, kamera, hindi ka na makapag-explain pa eh. Eh yung iba namang ano, mga ibang nagko-comment, okay daw yan, okay yung NCAP. Okay sa inyo kung hindi kayo nagmumotor. <laughs> Subukan nyo magmotor bago kayo mangbas. <laughs> Grabe naman yan. Lahat kasi, sabi nila mga kamote, huwag niyong idamay lahat. Kasi mayroong mga nagmumotor na may disiplina. Kaya huwag natin idamay lahat ng nakamotor ay kamote. Hindi pwede. Grabe naman. Gaya nito, nawala ako sa line ng mga motor. Eh ano na? Huli na ba ako nun? Nakamerahan na ba ako? Ay, nako talaga. Kaya lang naman ako umiwas dahil doon sa bus at saka sa jeep eh. Andun, nakaharang na sa line ng mga motor. Tapos, huhulihin ako nun. Tapos paghuli sa akin, yung kamera lang. Paano ako makapagpaliwanag nito na ganyan ang nangyari? Kaya ako umiwas dahil doon sa jeep, dahil sa bus. Tapos huli agad. Oo, di ba? Kaya yung iba, yung mga motorista, ang takip ng, uy, Harley Davidson. <laughs> Oo, gaya nito, umiwas ako. Dahil tingnan nyo naman yung line ng mga motor, oh. Oh. Hindi ako iiwas dyan. Sasabihin walang disiplina yung mga motor. Disiplinahin nyo muna yung mga nakaharang dyan sa ano, line ng mga motor. <laughs> Talaga naman, oh.
Ay nako. Parang ano yan eh. Parang alam mo na yung NCAP na yan, parang alam mo yung ano, nagluluto ka ng ulam na kulang sa rikado, kulang sa timpla, matabang. Parang ganun yung NCAP. Ay nako, NCAP na yan. NCAP, NCAP. Itigil na natin to. Kawawa naman yung mga namumuhay, yung kagaya ng mga Move It na imbes na mapadali yung ano, pag pick up ng pasahero or paghatid, hindi na. Yung pasahero nila nalit na or delay na yung pagka-pick up dahil sa NCAP na yan. Okay kung ano, ganito, ganito maganda. Pero sa lahat ng panahon hindi naman ganito eh. Mas madalas yung traffic dito. Ayan, ambulance, swerte. Linggo ngayon. Walang traffic. Dahil pag nagkataon na traffic, kawawa ang dala-dala mong pasyente, ambulance. Mamatay na lang yung pasyente mo dyan sa ambulance mo. Tina-traffic ka pa, hindi ka pa makarating ng ospital. Sabihin natin, wala nga nadidisgrasya ng mga motor. Pero yung ambulance, ang laman nun na pasyente, patay naman. Kung naghingalo. Uy, nako, pag-isipan nyo naman ang maigi yan. Huwag basta-basta lapag ng lapag ng batas na kulang sa planado. Sorry. Sorry kasi kahit sino na naapektuhan eh. Kahit hindi nga yung <laughs> kahit yung hindi nga nagmumotor, hindi bumibiyahe araw-araw, kung mapanood lang yung video na ano, napaka-traffic, magre-react din eh. Di ba? Ay nako. Ako ngayon papuntang Cavite, ewan ko kung may NCAP ba doon sa Cavite. NCAP! Mawala ka na! Grabe naman to, NCAP na to. Pasakit sa buhay. Pasakit sa mga bumibiyahe.
Dito, pag nagkamali ka dito, pag lumampas ka sa line ng mga motor, ayun, kagaya yun, no? Ano yun? Napicture na ba yun? Nakamerahan na ba? Violation na yun? Bayad agad yun. What a move! <laughs> Ay, grabe. Itong mga motor na to, yung iba dito, kung walang NCAP, matutulin yung iba yan. Ang speed yan nasa 80, 70, kulang-kulang 100, yung iba 100. Eh ngayon, may NCAP. Maganda sana. Maganda talaga sana ang NCAP kung ganito ang kalsada, oh. Walang traffic. O, di ba? Pero hindi lahat ng oras, hindi lahat ng panahon ganito. Kaya pakiayos naman NCAP. Ayusin mo yung pag-i-NCAP mo. Kasi napakaraming na gambala sa daan, NCAP. Dito na tayo sa, ayan, C5 yan eh. Yun, C5. Uy. Walang iya. Gulat ako sa'yo, Paps. Kumanan ka agad. Grabe naman. Kung ganito lang sana, okay na to. Kung ganito. Pag ganito kasi parang disiplinado talaga. Pag ganyan. Oh, ayan oh. May motor doon, lumampas sa line ng mga motor. Ayun pa, dalawa. Ano yun? Violation na ba yun, NCAP? <laughs> Bahala na sila. Wala tayong magawa dyan dahil isinasabatas yan eh. Basta tayo, steady lang tayo sa ano. Nandito lang tayo sa line ng mga motor. Para safe. <laughs> Walang huli, siyempre. Basta chill lang tayo mag-ride, chill lang. Chill lang, chill. Eh, hindi naman talaga ako yung kaskasero eh. Di baling mabagal, basta makarating sa paroroonan ng ligtas. So, di ba? Kaso parang, ewan ko lang, mamaya pagbalik ko. Siguro, pabagalin yung takbo natin NCAP. Huwag naman sana NCAP.
Takbong 40 lang tayo. 40-40 lang. At dito tayo sa line ni ano, ng mga motor. Pa-circle na tayo mga ka-2-wheels. Circle. Sana walang traffic sa EDSA. Sana walang traffic. Nga pala mga ka-2-wheels, mayroon nagpa-shoutout sa atin eh. Shoutout natin mga ka-2-wheels. Shoutout kay GC Pempinya, Jis. Si GC Pempinya, shoutout sa'yo. Shoutout sa'yo bro. <laughs> Mabuhay tayo ng marangal. <laughs> Kay ano rin, kay shoutout kay Isaac. Isaac Lagi. Bro, mabuhay tayo. <laughs> Shoutout sa'yo. Pati kay ano, kay Jay Almunicar. Almunicar. Shout out sa'yo, Jay. Yan, mga ano ko yan. Mga mabait yan na mga tao. Wala dito, wala nang line ng mga motor. Tignan nyo, yung motor nag-iwa-hiwalay na. Ano to, huli na ba to? Violation na ba to? Dito to sa ano, sa circle. Asan yung line ng mga motor? Nako, nawaray na, nawaray. Parang, alam mo yung parang kakaba-kabahan ka, ganito. Hanapin mo yung line ng mga motor, wala. Tanong natin doon sa ano, nagpapatupad ng NCAP. Asan yung mga line ng motor doon sa ano, yung line ng motor doon sa circle? Magpapatupad ka ng NCAP, tapos yung line ng motor wala. <laughs> Oh. Wala, kulang sa ano, kulang sa planado. Hindi ano, yung pagplano hindi kulang.
Ay nako buhay. Mahirap na nga. Wala pang NCAP, matraffic na nga. Mas lalong sandamakmak traffic dahil sa ano, NCAP. Uy, si Angkas. Tinulungan ni Move It. Good job. Gulat ako ah. Gulat ako sa badya. Dito na tayo sa Heart Center. Heart Center. Okay mga 2-wheels. Update ko kayo mamaya. Ayan, patayin ko muna yung Hero 4 natin. Kasi medyo malayo-layo pa ang biyahe natin eh. Okay. Bye-bye.